Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Nakatulog ba kayo? For sure. Maraming nakarelax, ano? So, kamusta kayo? Kamusta yung mga energies ninyo? Magpahinga kayo ngayon. Pwede naman kayo mamaya na lumabas kayo Sunday para makapahinga kayo. Kasi Sunday dapat nakapahinga na kayo. Di ba Monday na naman, mag-work na naman. Oh. Okay. So, anyway, mas maganda po na makatulog kayo ng maayos. Nakaka-attract po yun ng positive na energy or nakakaswerte po matulog. Okay. Um, someone missing, nami-miss niya. Okay. Talagang ang bilis ng na-absorb natin dito ngayon. Parang ginawa ka niyang third party or binigyan ka niya ng third party. Yeah. Sorry sa mga ano ha, malulungkot dyan. I think someone na nakatago, may nakatago sa person mo, and meron siyang maling desisyon. Yan oh. Um, paano ko ba sabihin to? Parang naaakit siya sa something. Okay. Pwede rin na, yun, yung boses ko hindi pa bumabalik. But I'm trying na para ma-relax yung boses ko. Siguro isang buwan pa to. Ayan, wala talaga akong boses. Um, meron ako nasisense na merong naka-hide, you know. Alam mo yun, bisyo, maaring yung person mo mahilig sa alak. Okay, yan, mga ganon. Um, maaring may naka one night stand siya. Yeah, mahilig uminom, mga ganon. So, nakatago eh. Nakatago to. I think marunong magtago yung iba sa inyo, yung person ninyo. Again, pag naka-resonate lang kayo, kung hindi naman to sa inyo, ay huwag nyong i-take masyado ng, ano bang tawag dito? May nakatago eh. Okay. Ah, okay. Some of you nahuli nyo. Meron kayong judgment eh. But actually, nahihiya siya. Ayan oh. Hiyang-hiya siya nung nahuli mo siya, nung nalaman mo. Okay, oops. Bakit yung light ko dito? Wait lang. So, nahiya siya and hindi siya makatulog. Parang gusto niyang mag-disappear muna. So, some of you, meron ng ghost. Ginost kayo ng tao na ito. Kasi hindi niya na kaya yung tensions. Hindi niya na kaya yung tensions. Ayaw niya kino-corner siya. Yeah. Pag tinanong mo siya pa yung galit. Siya pa yung parang ano. Ayan. Oh. So, ini-stalk. Ini-stalk ka niya pwede.
Yan. Ayan. So, ini-stalk ka rin niya pala eh. So, yung some of you, magkalayo, magkahiwalay, magkaano. Pero may nasisense ako dito na something, um, okay. Meron din naman abandonment dito. May nasisense ako. Okay, may na, uh, may abandonment. May parang, but I think hindi niya naman to ginusto. May someone na parang, yeah, naka, naka lumabas yung gumagawa. Pero double check natin. Para sure talaga tayo. Nabulungan ba to? Na may gumagawa ba sa kanya? Kaya ganito yung actions? Yes. Okay. Yan. Mahal na mahal siya ng third party. Ayun lang. Money issue ba to? Okay. Money issue. Baka akala ng third party mapera to. Yes. Um, grabe no? Hindi ko gusto yung ano, energy ng babae na to. Hindi ko gusto. Kasi na-under niya yung person mo. Kung third party ka, under siya ng asawa niya. Ah, uh, meron ginawa something. Pero maano eh. Gusto niya pa rin pumunta sa'yo. Ayan oh. Some of you, kung third party ka, busy siya sa kanyang ano, trabaho. Parang may inaayos siya. Yan, matagal niya ng problema. Meron siyang problema financial. Opo, meron. Meron din na, meron naman siya, hindi naman totaling ubos, but may nasisense ako dito na parang hindi ganun ka, ano yung pera niya. Okay? Napapagod na rin siya, oh. Yeah. Nag-start, nag-start kasi ito nung away bati kayo. Even sarili niya pagod siya. Yan. Tinatry naman niya yung best niya. Ayan, oh. Gusto niya. Ah, okay. Na-sense na ano ko na, nagets ko na. Medyo naguluhan lang ako dito. Okay. I think yung girl na to, hindi pa rin to mananalo. Para sa cards na to ha. Ito yung lumabas eh. So, I think yung third party or kung third party ka man, hindi pa rin to mananalo yung asawa. Kasi, Kung asawa ka man, yung third party, kasi kahit may ginagawa siya, kumakalas yung guy. Yan. Yan, tinatry niya yung best niya na maayos or yung sarili niya. Even yung sarili niya, nagtataka na siya. Bakit parang magulo ako? May ganun siyang action. Bakit kapag tapos na ako dun sa third party or tapos na ako sa kabila, ikaw naman yung hinahanap ko? Parang ganun siya. Yan. So, hindi mo lang nakikita, umiiyak itong tao na ito. Umiiyak siya at nahihirapan din naman siya. Okay? So, tinatry niya yung best niya para maging okay kayo. Ayan, oh. Magaling to. At matalino, mabait. Madahi-, mahilig ba to magluto yung person ninyo? Mahilig siya magluto, siguro, di ba? Or kung hindi to mahilig magluto, meron siyang connection sa, I think sa water sign and earth sign. Okay. May air sign naman. May necessence tayo dito. May, meron fire. Actually, kompleto yung ano natin, yung, yung zodiacs natin dito. May malapit na magbe-birthday siguro sa inyo. Or mansari. Or mansari or ganon. Meron siyang ibibigay sa'yo. Yes. Um, maaaring yung pag-ibig niya, love, I think, yan. So, kung hindi naman something na parang nag-, pinag-effortan niya talaga, meron siyang iaabot sa'yo na tulong or something, gastos, anything. Um, parang ikaw yung hindi nagbibigay sa kanya ng, ah, pagkakataon. Oh, bahala na, kumbaga. Bahala na kung pipiliin mo siya ulit o hindi. Basta ang importante ay, ah, makagawa siya ng way para maging kayo ulit. Oh, someone's, ah, may pagbabalik, may magbabalik. Yan. Siguro nagpaparamdam ito ng pagbabalik, pero hindi mo lang masyadong binigyan ng atensyon dahil nasaktan ka talaga niya. Binigyan ka niya ng sakit sa puso. Kung hindi po sakit sa puso, anxiety, depressions, pwede. Ay, hindi yung sakit na sakit sa puso, yung heart attack. Yung bang masakit yung puso mo lagi, malungkot ka. Yon. So, talagang, yan.
Kompletuhin muna natin. Oh my God. Kahit anong mangyari kayo at kayo. Kahit bibitawan mo siya, gagawa pa rin siya ng way na maging kayo. Destiny, parang yung universe yung nagsabi na kayo pa rin hanggang sa huli. Okay? But some of you, meron na putol eh. May naghiwalay sa kalagitnaan. Pwedeng trabaho or naghiwalay talaga, nagka-desisyon na na maghiwalay. Pero alam niyo, darating ang panahon, magkakaayos kayo. Yes, kayo pa rin ang magde- kayo pa rin ang destiny. Ang ganda nito. Maganda, kahit papaano. Parang kumbaga sinubok lang talaga kayo ng, ng pagkakataon. Okay. Tingnan ko nga. Tingnan natin yung energies ninyo. Wait lang. Ano bang mag-, eto. Tingnan natin to. I-connect natin kung ano ba yung nararamdaman nyo muna. Yung kayo naman. I think okay naman yung cards ko. Chinek ko lang para sa inyo. May bagong work. May nakita ko bigla. <laughs> Alam niyo naman, di lang ako tarot nagbe-base, diba? May visions din tayo para may bagong work, victory para sa'yo. Okay? Susubukan mo sumugal para sa tao na ito or yung person mo susubok, susugal siya. So, may magkikita, ma dream come true, something ganon. Okay. Mm-hmm. Parang ang saya ng energy mo ngayon. Yes. Masaya ka, in fairness. Oh, Four of Wands. Wow. Page of Coins. Oh, diba? Huwag ka. Sa mga iniwan, talagang nag-success, nag-success ka. Meron iba sa inyo parang nag-focus kayo sa ano, sa career nyo. Nag-success ka, girl. Or sino ka man, lalaki ka, nagtrabaho ka, trabaho ka ng trabaho. But, iwasan mo yung pag-i-stalk sa kanya kasi nabi-, nagkakabigay sa'yo ng, ng hindi magandang, ah, energy. Kasi, nag-feedback yung kalungkutan mo. Okay? Maring some of you may depression, anxiety.
Sa ngayon, okay yung career mo, ano? Ah, uh, even though na parang nagkamali siya, meron, kayo pa rin. Actually, katunayan, yung iba sa inyo, pakakasalan. Okay? Pag uwi, siguro magkakasama kayo kung long distance to. Okay. The Empress. May magbubuntis pa nga eh. Swerte yung anak mo kung buntis ka. Okay. Swerte. Yes, merong ano, magsasucess yung anak mo. Okay. So, yan. Uh, meron kang lesson. May na, meron kang na, nakitang lesson dito sa relasyon ninyo. Sa ngayon, parang hindi mo na siya gaano binibigay yung trust, love sa kanya. Parang pinoprotect mo na yung sarili mo sa ngayon. Yan. So, parang hindi mo na binibigay lang talaga yung one hundred percent mo para hindi ka totaling masaktan. Wow. So, pagiging matalino yung mga ganito. Okay? Matalino lang kayo. Hindi kayo masama. Pinoprotektahan nyo lang yung sarili ninyo. Okay? So, the Strength. Okay. Wheel of Fortune. Oh my God. Okay. So, alam mo kung may investment, investment, kung, kung try nyo magtaya or something, meron eh, may nakikita ako. Hindi sa ini-encourage ko kayo magsugal ah. Yung konting taya lang or something, meron. May something na parang lucky kayo. Okay. So, kung di naman kayo mahilig sa ganun, merong bonus, biglang nalapit or magkaano sa inyo. Wag lang kayong mag, wag lang kayo ma-depress itong buwan na ito kasi August to eh. Ano to, ah, ghost month talaga. So, mahihirapan kayo. Okay? Maraming problemang maaaring maakit ninyo. So, anyway, meron tayong manifestations kit. Okay? Hindi ko kasi pwedeng ipakita yung sangkap nito. So, kasama po ito. May mga nag-order na. Uh, pagpasensyahan nyo lang kasi medyo madidelay tayo. Kasi ang daming nag-order, hindi ko in-expect ng ganon. Akala ko mga ten lang ganon. Okay? So, maraming salamat. Meron kasi siyang ano, meron siyang, meron siyang kasamang kit para sa manifestations ninyo. Okay? So, huwag niyong basta-bastahin yun. Hindi po yun, ano, basta papel lang. So, anyway, sa mga maggustong mag-avail, paano gamitin ba yun, ma'am?
Pag natulog kayo, magsusulat kayo dito sa papel na to. Okay? Tapos sabihin ninyo na ganito, ganito. Gusto ko pagising ko masaya ako. Gusto ko, yan. Or gigising ako ng masaya. Um, makakatanggap ako ng pera bukas. Ayan, mga ganon. Okay? Pwede po yun. Huwag lang tayo mag-manifest ng bad. Masama po yun. Okay? May makakaaway yung person mo. May, may nave-vibes ako. Yes. May nave-vibes ako. May sa part ng family, work, anything. May mali something sa work niya. Hindi ko na matatapos to. <laughs> Ayoko yung mga nakikita ko. Okay, so, ah, anyway, um, anyway, kung may problema po yung person ninyo, tulungan nyo po sila, okay? Ah, huwag kayong sumabay sa stress nila. Hindi siya okay, pagod, I think. So, ikaw naman, talagang may lucky, may swerte ka ngayon. Ah, protecting yourself, yun ang ginagawa mo ngayon. Hindi mo binibigay lahat yung tiwala mo. Anyone, alam mo yun. Parang mapasensya ka na rin kahit papaano. Okay? Parang rinireboard mo yung sarili mo, paano maging strong. Ang galing. Okay? So, you're trying your best. You're trying your best, ano? So, tingnan natin kung ano pa yung blessings coming. Okay? Tingnan pa natin to. Actually, dito lucky-lucky kayo eh. Pero maganda naman yung kalkalin pa natin ulit. Sa mga gusto pa. Ayoko man nabibitin kayo eh. So, ano yung blessings? Ano yung opportunity, blessings? Okay, Page of Earth. Kahapon pa ito lumalabas. Okay, kahapon pa to na nakikita ko dito. So, oh, you're trying your your best para sa ano. Ano ka, mahilig ka sa overtime, no? Para mabawi mo yung trab-, yung pera mo, nawala, gastos, overwork, pahinga rin, okay? Actually, this weekend, magpahinga din kayo kahit seven hours, pwede rin naman. Please, itry nyo po talaga yan. Wow! So, pareho kayo, di ba? Di ba yung energy mo, oh. You are protecting talaga yung energy mo. Pinoprotect mo. Maybe your, ano, ipon.
Okay? Parang inaano mo yung, so, protecting. Teka lang. Okay. You choose to forgive. Yan. Kahit may ginawa siya sa'yo, pinatawad mo pa rin itong tao na ito kasi mahal mo. Yan. Yang pagpapatawad mo, yung pagtitiis mo, yung luha mo, makinig ka. Yung divine mismo, yung universe mismo ang nagbigay sa inyo ng, kumbaga, hatol. Kayo pa rin sa isa't isa. Ang ganda ng cards ninyo. Kinalibut, kinil, kinikilabutan ako. Yes, ang ganda ng cards ninyo. Oy, parang ano eh, parang meron ditong tears of joy, may makikita ako na parang maiiyak kayo sa tuwa. Matutuwa yung mga puso ninyo. Okay, ma'am. Ay, mga madam ko, sorry. So, ito po yung aking Facebook account, Miley Tarot. Yan. Huwag po kayong tatawag dito or mag-text sa Messenger only, Facebook only. Okay. Yan, February four. nine thousand nine ninety na yung nag-like sa atin or nag-react. June four po yan. Yan yung cover niya. Okay. Ma'am, pwede ba ako magpasalamat sa iyo personal? Pupuntahan po kita. Yes, sa mga gustong pumunta po, pwede po nyo akong puntahan. Meron po akong pwesto dyan sa Paresan. Nandun po ako, pwede po ako. Kung wala po ako na yun, dito naman po ako sa bahay. But bago kayo magpunta po, para alam ko yung schedule ko, uh, sasabihin nyo po sa akin ha, may ibibigay po ako sa inyo. Pwede po kayong dadasalan or something. Free po yung dasal na yun. Pwede po kayong magpa-reading sa akin ng face-to-face. Okay? Anything na ano man, pwedeng pwede po kayo magpaano sa akin. Yung mga face-to-face ko po, uh, kini-cleanse ko sila or ini-ritual ko face-to-face po yan. Especially po kasi ngayong ghost month, malakas po talaga ngayon. Okay? So, nagbibigay po ako ng ganon. So, yung mga O F W, online po tayo. Uh, twenty-four seven. twenty-four seven po akong bukas. Yes. Okay, as soon as nakabayad kayo, read, magre-read, magre-reading po tayo. Okay? Pero tandaan, syempre, kung may nauna sa inyo, uunahin natin yung iba. So, patient lang syempre. Yung mga hindi pa nasagot, sa mga hindi pa na-replyan, mag-message po kayo para baka po nadaganan yung message ninyo. Okay, maraming salamat. Ingat po kayo. Huwag niyo pong kalimutan yung manifestations ninyo. Try nyo na po yung kit. Maganda po to. Manifestations kit. Okay, bye-bye po.